Babayaran ko yung aking kinain, guys. Tip ko po sa mga nagtitipid dyan, kung gusto niyo po makatipid sa biyahe, kung kaya po kakain, magkanton at isang kanin lang kayo para tipid. Ganyan po ang buhay ng jeepdriver. Minsan kailangan namin magtipid sa biyahe, lalo pag mahal yung diesel. Pag mahal po yung krudo, kailangan po paminsan-minsan nagtitipid din. Dahil para meron din kami may uwi sa pamilya namin. Lalo na po ang mahal ang bilihin ngayon. Kailangan po namin magtipid.
Yun lamang po. Paki-subscribe po ng aking video at paki-like, paki-share na rin po para po dumami ang aking subscriber. Para po ito sa aking anak na si BB Warriors, na sana po ay makalakad na siya sa tulong ninyo. At sana po may makapansin sa kalagayan ng aking anak para matulungan yung sarili niya. Para po matulungan kami para sa aming anak na makalakad na siya. Kaya ko po ito ginagawa para sa aking anak na premature. God bless po, God bless.